Ang kahinaan ay matalik na kaibigan ng kalungkutan. Ang kahinaan ay matalik na kaibigan ng kalungkutan. Hindi ka niya patatahimikin. Hindi niya ipapaliwanag ang sakit at ang kirot at hindi ka niya patutulugin. Magmamasid siya buong gabi. Ipapasok niya ang mga mapapait na alaala. Buburahin niya ang kasiyahan. Tatanggalan ka niya ng karapatang lumaban. Mapagkunwaring mga ngiti na sa kabila nito'y pighati at pagtangis ang kapalit ng bawat halakhak. Mahirap labanan ng mag-isa. Mahirap ipanalo ng nag-iisa. Kailangan mo ng kasama, kasamang ipapaalala ang iyong halaga. Ipapamukhang importante ka at ang bagay na tanging ikaw lang at wala ng iba.